Hi, ako si one two four. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, pero ako ay isang kupal. Oo, tama, ako ay kupal. Ang kupal na magbibigay sa iyo ng maraming impormasyon araw-araw. Pwede mong pahalagahan at pwede mo ring kupalin. So, ang kupal ka? Tara, panoorin mo ang video na to. Okay, so pag-usapan natin ngayong araw kung bakit tini-ten counts o bakit tinutubig, bakit pinapahirapan, bakit binubugbog, bakit sinisigawan al- ang mga trainees kung pwede namang kausapin ng maayos. Bakit nga ba? These points are based on my own personal experience sa loob ng training camp. At base na rin sa mga naging kakwentuhan ko na nakatapos ng training. So una, ten counts. Bakit tini ten counts? This is a ten second counts time given to move at a command as fast as he can. Anong essence? Bakit may ten count? If you learn how to move fast, you will learn how to think and it will help you decode the things in a snap. Sa isang mabilis, sa isang saglit lang, kayang-kaya mo to. Kaya tayo tini ten counts sa loob ng training camp. Now, bakit tinutubig? An activity in which the body is filled with water by taking in a lot, as in a lot of water, tinutubig ng sobra-sobra. Isang litro, dalawang litro, tatlong litro. Bakit nga ba, may purpose ba yon? Ang essence nun? Water is life. So drink a lot of water. Totoo naman ito. Kapag matigas ang ulo mo, kala mo pinipilit ka lang or pinapahirapan ka lang sa tubig. Para sa'yo yon. Para sa katawan mo. Para iwas dehydration. Kasi sa buong araw na kayo nag-exercise, pinapagawa ng kung ano-anong activity, kailangan mong magpalit ng tubig na nawala sa iyong katawan. Kaya water is life. Now, pinapahirapan sa loob ng training camp. Yes, that's true. May mga pinapahirapan talaga or, or pinapahirapan talaga sa loob ng training camp. Pero, lah, training yun. Alam mo naman magbuhay prinsipe ka o buhay prinsesa. Mahirap naman talaga ang buhay sa loob ng training camp. Mas pinapahirap, mas satisfying. Ano ang essence bakit pinapahirapan? If you know how to suffer, you will enjoy success inch by inch. Pag pinaghirapan, mas masarap.